Maggisa na po ako ng bawang. Ay, at sibuyas. Pagkagisa ng bawang sibuyas, lagay ko na po itong pusit. Gigisa ko lang ng mga one minute. Ay. Ayan. Ayan. One minute ko lang po itong iginisa. Tanggalin ko po muna para hindi ma-overcook at hindi kumunat. Ma-overcook po kasi kumukunat. Ayan. Kaya ano, lagay ko na itong gata po. Gata. Ayan, maglagay po ako ng patis. Nakaalat niya. Black pepper. At seasoning. Konti lang. Ayan. Lagyan ko na rin po ng sili. Ayan, lagay ko na po itong talong na pinrito ko. Hindi ko po binibiyak yung talong kasi nga para hindi malakas sumipsip ng ano, ng mantika. Pag po kasi nakabiyak na ganun yan, lakas mag ano, sumipsip ng mantika. Ayan, ilagay ko na rin po itong pusit. Medyo konti na yung ano, sabaw niya. Ayan, pakuluan ko lang sandali yan para hindi po kumunat itong pusit. Kaya ilagay ko na rin po itong marunggay. Ay, ang dami. Ay, pero masarap yan. Masarap maraming marunggay. Ayan dun.
Hindi mo, Nay. Nay, ikaw na, ikaw na ginagawa niya, Nay.
Ayan, okay na po. Luto na yan.
Eh.
Sarap. Yummy. Sandali lang po pakukuluan itong pusit para hindi kumunat.